Hi mga guys! Welcome back sa ating YouTube channel, mini vlog. Yan ang aming garden, backyard. May mga kalamansi kami, lagundi tree. Maraming bunga yung kalamansi. Yan. Sobrang ganda ng kalamansi. Yan, pakain kami ng manok. Siyempre may makulit na bata kaming kasama. Yan, ang gulo-gulo. Gulo-gulo ng manok. Gusto din makisali, makibiyangot din tong bata namin. Si Jayon.
Where's everyone else? Oh, there you are.
Pinapakain namin kasi hapon na.
Don't tell anyone.
Yan.
Really a superhero.
Yan, may mga talbos ako dyan. Tagal na yan tanim ko. Kinakain din ng manok yung talbos. Gusto din nila yung talbos. Yan.
Heroes use underwear like this. All right, it's okay. As a superhero,
Maganda talaga pag meron kang mga alaga. Parang nakakawala din ng stress pag nakikita mo. Kahit minsan pasaway. Mag-iti-iti dyan sa harapan ng kuwan. Minsan nakakapasok pa, mag-iti dun sa loob ng bahay. Pero okay na rin.
Direction, then the other, and the other. What's that? Enemies all around. I'm not going to be able to defeat them on my own.
Jayon! Busy ang bata. Yan, may pomelo tayo dyan. Pomelo, may konting nyog na.